Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez, Mama sa Channel, a faith healer, also Matayder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of March twenty-two hanggang March twenty-eight for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advice, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Leo? So let's see and watch this. So let's see, what is the messages, advice ng ating angel spirit? So tuklasin at alamin namin, natin at bulabugin natin, angel spirit. Please give me information pa. Okay. Okay, there's an Ace of Swords. So there's a breakthrough. No, may mga bagay na unti-unti mo mapapagtagumpayan. No, kailangan mo lang liwanagin, putulin mo yung mga bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. Ngayon pa lang maging wais ka na, maging matalino ka na. Kung alam mo makakapanakit ka, alam mo ma- ma- makakapanakit sa itong bagay na to, kailangan mo alisin mo. No? Maging mautak, maging matalino ka. What is additional messages? And there's a Hermit card. Now, there's something um, getting away from the comfort zone. No, kailangan mo makawala dyan sa comfort zone mo. No? Kailangan mong makalaya dyan sa mga bagay na kinakatakutan mo. Kailangan mong labanan ng takot at pangamba mo. What is additional messages? Is this is something spiritual awakening? No, may mga bagay na mamumulat ka na dito. No, unti-unti mo na mauunawaan ang kahulugan ng buhay, ng kahulugan ng sitwasyon mo. And there's the Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda ng kalalabasan dito, guys, no? Kapag sinasabi dito, magtiwala ka, there's something, the flower, na nagre-represent with empowerment, success, no? And there's something blossoming na maaaring lumago, lumakas ang iyong finances or even love life. What is additional messages? And because there's something, guys, with um Six of Wands, so there's something victory and success. Maaaring magiging matagumpay ka. Maaaring magtatagumpay ka. There's the sun na maaaring, nakita mo yan kung paano siya magpaaraw. Nagpapaaraw yun, pinapaarawan niya yung likod niya. So, kailangan mo magpaaraw ng likod, ha? Mahina na ang iyong baga. And this is something the Six of Wands for a victory. Magiging matagumpay ka dito. Kailangan mo lang ditong um, labanan, no? Yung mga kumbaga, gumugulo sa utak at isip mo. And this is something, the Three of Cups, especially with your friends, especially with your co-workers, no? Maraming mga tao talaga dyan na parang hinuhusgahan ka, kung ano-ano nasasabi sa'yo, no? Kailangan, guys, no? Kumbaga, tutukan mo kung ano ba talaga yung priorities mo, ano yung target intention mo. And this is something, guys, with a Four of Cups, no? Re-evaluate or analyze. So, may mga bagay dito na kailangan pag-isipan mo, iklaro mo, no? Dahil um, may mga bagay na mas priorities mo, no? Hindi mo kailangan patunayan sa kanila yung mga, lalo-lalo na yung sarili mo. No, kailangan pag-isipan mabuti yung bawat kilos galaw mo. Yung mga bagay na makakabuti lang sa'yo, yun yung kailangan mong i- i-prioritize. Let's see what is the Ace of Swords. Na huwag mo tinatanggap yung mga offer ng ibang tao, ha? Kahit anong offer man yan, pagkain man yan, or anything na offer na alam mong, kumbaga, magagamit against sa'yo, ganito, ganyan. Iwasan mo. And there's a Two of Wands by choices. No? Piliin mo yung mga bagay na, na makakatulong sa'yo. Putulin mo yung mga bagay na hindi makakatulong sa'yo. No? Alam mo yung, kumbaga, stand up, stand up of your beliefs. No? Alam mo sa sarili mo, pinaniniwalaan mo. No? Piliin mo yung mga bagay na magdadala sa'yo ng tagumpay. What is the Hermit card? Or mapagtatagumpayan mo. No, dahil you are on the spotlight. No, pinagtitinginan ka, marami nakatingin, maraming mata sa paligid mo. There's a Hermit card, represented with a Fool card. See? Kumbaga, sinasabi dito, kumawala ka sa mga bagay na kinakatakutan mo, pero huwag ka magtitiwala basta-basta sa mga tao sa paligid mo. There's the Fool represents something a new beginning. Nasa tamang pro- proseso at nasa, nasa tamang progreso ka na. So, kailangan mo magsim, uh, kumbaga, uh, magtiyaga sa ginagawa mo. And of course, parang minasense ako na kailangan mo rin magsimba. No? Sinasabi sa dito, guys, with a Fool card na magkakaroon ka ng bagong simula, kailangan mo magtiwala sa sarili mo. What is the Sun card? Represent what? There's a Seven of Wands by protections. Protectionan mo at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No, bibigyan liwanag sa iyo lahat ng mga bagay kung ano ba talaga yung um, kumbaga makakabuti sa iyo. No? Kung ano ba talaga yung bagay na mas importante sa iyo. What is the Six of Wands? There's a judgment. So, there's a wake-up call, no? Parang pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Ano ba talaga yung gusto mong gawin? Ano ba talaga yung plano mo? Ano ba talaga pangarap mo? Ano ba talaga yung priorities mo? Yun yung kailangan tutukan mo. What is the Three of Cups? Represent what? Represent with a Temperance. So, this is the perfect timing, guys. Naka, dapat sinasabi dito, marunong kang kumalma. No? Pakiramdaman yung mga tao sa paligid mo. No, this is the perfect timing or divine intervention na um, sinusuporta ka ng ating angel spirit na mag-ingat ka sa mga taong nasa paligid mo. Dahil dyan sa trabaho mo, sa mga kapitbahay mo, sa paligid mo, no? Kumbaga, hinahanapan ka lang ng butas o hinahanapan ka lang ng kahinaan. No? Dahil, um, kumbaga, atake sila, tapos um, titingnan nila kung kaya mong lumaban, ganito, ganyan, di ba? No, especially dyan sa trabaho mo. And of course, may nasense ako international. What is this, the Four of Cups?
The Four of Cups will represent with um, the Knight of Wands, something in resilience, no? Kumbaga sinasabi dito, maging tahimik ka, magtiyaga ka, mag-continue what you're doing, no? Kailangan na um, mag, kumbaga magtiyaga ka sa ginagawa mo, no? Kailangan tuloy-tuloy yan. Pag-isipan mo mabuti yung bawat kilos at galaw mo, no? Kailangan bawat action mo, bawat sasabihin mo, kailangan alam mo sa sarili mo kung ano magiging impact nito. What is an Ace of Swords, the Two of Wands? There's a star card for healing. Na magkakaroon ka ng healing, recovery. Now, at the same time, guys, there's something, um, miracle and hope, may pag-asa pa, na maaaring magtagumpay ka dahil dito sa pipiliin mong bagay, dito yung magdadala sa'yo ng tagumpay. What is the Hermit card? Because the Fool card. Reference with the Seven Pentacles, harvest moment. So, so ito na yung panahon ng pagkakataon na naku, ano man yung mga bagay na ginawa mo, no? There's something na babalik sa'yo. Kung nag, uh, kung nag-invest ka, nag-ipon ka, nag, nagtabi ka, may mahuhugot ka. At the same time, sinasabi dito, nasa tamang proseso ka dahil babaguhin at magkakaroon ka na ng bagong simula. What is the Sun card? And of course, um, the Seven of Wands. Reference with the Eight of Swords. There's a lot of negativities around you, especially toxic. No? Protection at pangalagaan mo yung grounds mo. No? Maraming mga taong, um, kumbaga, maganda lang kaharap ka. Pagkatalikod mo, mm, diba? Diyan ka na sinisiraan. There is something that the Six of Wands and of course the Judgment, reference with the King of Cups. No? There's something support with your guidance, with the spiritual guidance. Or either there's an ancestor guides. No? May mahal ka sa buhay dito na yumao, na maaaring ginagabayan ka sa kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo, laging nasa likod mo. At the same time, guys, um, kumbaga magiging matagumpay ka dito sa kung ano man yung mga bagay o larangan na pinanghawakan mo. Kumbaga sinasabi dito, enjoyin mo yung ginagawa mo. There's a, gawin mong, um, mahalin mo, pa, kumbaga, um, kumbaga, mahalin mo siya, dapat may passion, no? And there's something the Hangman, something uh, stuck, no? Something delay, something cancellation, you're feeling exhausted. No, sinasabi dito na pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Kasi parang sinasabi dito na, kumbaga, nandiyan ka lang eh. Hindi ka na makakilos, hindi ka na makagalaw, no? Kumbaga, wala nang changes sa buhay mo. Walang bago, no? Paulit-ulit yung ganong sistema. Ano yung kailangan mong baguhin? Ibig sabihin, kailangan mo na magbago ng trabaho, magbago ng nasa paligid mo, no? Yung nakagawian mo. There's something a lesson learned. Matuto ka na. What is the Four of Cups and of course, um, the Nine of Wands? Represent with the Three of Pentacles for collaboration, no? Ayusin mo yung pakikipag-communicate. Ito yung sinasabi ko kanina na bago mo, um, bago ka mag- mag-take ng action, pag-iisipan mo mabuti. What is the outcome?
Mag-ingat ka sa pakikipag-communicate. There's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. So, kailangan mag-decision dito. And there's an Ace of Cups, especially pagdating sa love life. There's a new love coming in for you. Maaring, maaring ibabalik ang kilig. Maaring mayroong, meron magmamahal sa'yo if you are being single. If you are being taken, magkakaroon ka ng higher level commitment. And there's a Strength card, no? Kailangan mo lang maging matapang. Kailangan mo lang maging malakas ang loob. And there's an infinite ako nakikita dito na nagre-represent with something um, everlasting promises. No? Or either pangmatagalan talaga. No? Walang hanggan. And this is something, guys, with a Five of Cups by disappointment. May mga bagay lang na di-disappoint ka. Na maging mature ka kasi nagkakaroon ng immature dito, parang hindi mo matanggap, ganito, ganyan. Ngayon, tanggapin mo. No, may mga bagay na hindi para sa'yo. May mga bagay na hindi pa para sa'yo. Wala pa sa pagkakataon, wala pa sa panahon. Just wait for a perfect timing. So, let's see. Pagdating sa finances and career, represent what? Represent with um, Page of Cups by intuition. No, patalasin mo ang intuition mo, patalasin mo ang kaisipan mo. Maging matalino ka how to manage and control your money. And this is something that's our moment for a major changes. Malaking pagbabago na magaganap pagdating sa finances. No, this is something chaos. Meron ditong nagkaroon ng bankruptcy, nagkaroon ng pagkabagsak ng negosyo. Ngayon matuto ka na. There's the Moon card for truth reveal. Ngayon malalaman mo kung bakit bumagsak, bakit nasira, no? And there's something Empress card, rebirth. No? Ibig sabihin, magkakaroon ulit ng panibagong simula. Kasi natu- matututo ka na sa nakaraan, nagkaroon ng failure, nagkaroon ng, um, kumbaga, um, mga pinagdaanan about sa dyan, sa business, hindi, ma- hindi naging tama, no? How to manage your business or your work na properly. E, eh, ngayon, magiging ano ka na, mas magiging matalino, wise, no? Let's see, what is additional messages pagdating naman tayo sa love life? There's the World card, no? Maaring, kumbaga, magkakaroon ka ng trouble. Maaring makikilala mo to international. And there's a Knight of Wands for slowly but surely. Maging mahinahon na. Pag nakilala mo to, kilalanin mo. Getting to know each other, no? Background check. Hindi pwedeng sunggab lang na sunggab. No? And because guys, there's a something with an Ace of Pentacles, with a big shot and big money coming in for you. Um, combination dito guys na maaring, kumbaga related yung finances and love life mo, no? And career. What is additional messages? Pagdating naman tayo sa health, pagdating sa health, there's a Death card. No? There's a something an ending in your beginning. No? May mga bagay na matatapos at may mga bagay na mawawakasan na. No? And there's something, the Five of Wands. May nagbigay komplikasyon, may nagbibigay sa'yo ng, ng sakit. No? May nagbibigay sa'yo ng karamdaman. Gusto nitong mama, masyegi ka.
And there's a Four of Pentacles. See, iwasan mo tumanggap ng mga pagkain. It's either hindi mo pinautang to, hindi mo pinahiram. And there's a Wheel of Fortune. Don't you worry, there's a turning back. Babalik sa kanya tong ginawa niya. Kailangan mo lang putul putulin yung ginawa niya sa'yo. Kasi matitrigger yun eh. Yung pinondo niya sa katawan mo, magti-trigger yun. Hanggang sa magkaroon ka ng health problem, health issues, and damage sa katawan mo. So ngayon pa lang, um, kumbaga, umpisahan mo ng solusyonan. What is additional messages with an angel spirit for synchronicities represent what? For synchronicities represent what? So there's a community, guys. No? Maaaring kumbaga nasa paligid mo, nasa, nasa trabaho mo talaga. And there's a beauty. Naiinggit no, maaaring maganda ka, maayos ka, gwapo ka. And there's a planting seed. So ibig sabihin dito, kumbaga, <clears throat> um, maganda yung ano mo dyan eh, no? Yung position mo. Na maaaring naiinggit to dahil kumbaga maganda yung yung eksena mo, maganda yung maganda yung kalagayan mo, no? Kumbaga, ang laki ng inggit sa'yo, especially sa sa negosyo mo ha, mukhang may tinanim sa iyong tahanan, sa iyong harap ng bahay, sa iyong harap ng negosyo para bumagsak. What is the magic, magical fairy messages? Represent what? A magical fairy messages represent with assertiveness. Dapat sa sarili, dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo na hindi ka dapat nagbe-base sa ibang tao. And this is something, guys, with a, your desire is within reach. No? Kung ano man yung mga bagay na inaasam mo, pinapangarap mo, ay maaaring makamit mo. No? Kung ito ay may, kumbaga, kung may pananampalataya ka dyan sa ginagawa mo, kung may tiwala ka, at papabor din sa iyo ang sitwasyon. What is additional messages with an angel spirit for Yin and Yang Oracle card? And represent with facade. No, mag-ingat ka sa mga nagbabalat kayo. Sabi ko na nga ba, may impostor. No, pinapaniwala ka nito. And there's a trigger and conflict. So see, may ginawa talaga sa ito para magkaroon ka ng komplikasyon sa katawan mo. And there's an empathy with the breakthrough. Pero matag matagum matatagumpayan mo to ha. Malalaman mo to kung sino to. And there's a reunion. No, see, there's a something reunite. Na maaaring magkikita kayo ulit nito. Maaaring magkakasama kayo ulit nito. So let's see what is a romance angel for a Mystic Love Oracle deck. And there is a storm. May unos talaga sa buhay mo. No? Meron talagang pagsubok. And there's an unfinished business. No? Pagdating sa relasyon, meron ditong hindi pa natapos, maaaring um, kumbaga magkaroon ng second chances and a heartbreak. Pero masasaktan ka pa rin. Kaya maging aware ka. There's a single parent. Some of you guys single parent. What is Archangel Michael messages for you? Represent what? A favorable outcome. Huwag kang mag-alala, papabor din sa iyong sitwasyon.
No? At sinasabi sa'yo dito, there's a new beginning and fresh start. Magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong pag-asa. And this is something, keep your, keep your eyes on your target and attention. Ito yung sinasabi ko kung ano ba talaga yung purpose mo at ano ba talaga intention mo sa gusto mong mangyari sa buhay mo, doon ka tumutok. No, hindi mo kailangan patunayan sa mga tao sa paligid mo kung ano ba talaga, kung ano man meron ka, kung ano ba talaga yung kakayanan meron ka. Yung baga, maraming mapanghusga sa buhay mo or sa mundo mo or sa sitwasyon mo, pero wag mong iniintindi yan, mga inggitera. And there's a Roman angels are helping you. No? Nandito ang ating gabay, no? Pinoproteksyon at pinapangalagaan pagdating sa buhay pag-ibig. So let's see what is additional messages with a romance. Pagdating sa romance, this could be the one. No? This could be the one. Maaring siya na talaga yung para sa'yo. Nakilala mo na. And this is something getting to know each other. Kilalanin niyo muna isa't isa. Ha? Maaring kilala mo na siya sa pangalan pero hindi mo pa siya lubos na kilala sa buong pagkatao niya. So let's see what is the angel's answer. An angel's answer represent compromise. No? May mga pinangako, no? May mga pinagkasunduan dito. Maaring, kumbaga, ito na, no? Ibibigay niya na. Ipag, kumbaga, magiging makatotohanan na para sa'yo. And there's an abundance, no? Magiging masagana ka dito, magiging maganda ang pamumuhay mo, at ito ay depende sa'yo. It's up to you. Nasa sa'yo ang desisyon, no? Kung pakikinggan mo ang mga taong mapanghusga sa paligid mo, hindi ka magiging matagumpay. For the chakra messages, and there's a bittersweet, na may, may mga pait at tamis ng tagumpay. No, kung ito ay nararamdaman mo yung dark side, no, don't you worry, there's a brighter side of situation mo. And there's an impartiality. Kailangan mo lang maging balance. Emotional, physical, and mental. And there's a faith, guys, no? Kailangan mataas ang pananampalataya at tiwala mo. What is additional messages with an angel spirit? <clears throat> With an angel spirit, please give information. And there's a the void. Na umiwas ka sa mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. Tigilan mo. No? And this something gets to with the water and garden. There's a rest. So, kailangan mo rin magpahinga. No? Huwag mo masyado pinipressure yung katawan mo. Masyado ka ng pagod. No? What is, the, uh, there's a fear. My God. There's an angel spirit with a fear. Alisin mo yung takot at pangamba mo. No? And this is something with a guilt. May maraming tao nagagalit sa'yo. Maraming tao naiinis sa'yo. Hindi ka naman mabubuhay sa mga tao na yan. So, kailangan mong tutukan yung sarili mo. Di ba? Siguro nagalit kasi hindi mo pinautang. Nagalit kasi hindi mo pinagbigyan. No? May ganun tao eh. Mga mga makikitid ng utak. And there's an abundance na magiging masagana ng pamumuhay mo dito. And there's a trust na magtiwala ka lang sa ating Poong Maykapal, maging totoo at maging tapat ka. And this something relationship, no? Maging magiging masagana ang iyong pamumuhay at ang iyong relasyon. And there's a shielding, no? Proteksyonan mo, pangalagaan mo yung grounds mo. And there's something flexibility, no? Kahit na, kahit na lumugar ka sa kanila, kahit na, um, kumbaga, pumunta ka sa position nila, no? Hindi, hindi ka nila mauunawaan at hindi, hindi ka nila maintindihan, no? Kahit na Pagbigyan mo sila sa kung naman yung mga bagay na yan, ang inggit, walang gamot dyan. What is our Archangel messages? And this is something, guys, with an unconditional joy. Na meron ditong ligaya na kumbaga sa iba mo nakikita na sa ibang bagay, maaring animal lover ka. What is additional messages with an angel spirit? May mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo. May happy feel ka dito, guys. No? Masaya kapag nahawakan to, masaya to, masaya kapag na, um, nalalaro mo to, may mga ganong sitwasyon. And there's an environmentalism, no? Kumbaga, guys, kailangan mo dito ng mas sariwang hangin, no? What is the energy represent what? What is the energy represent what? And there's a community. Talaga, nasa paligid mo talaga, it's either nasa trabaho mo, or nasa sa, nandiyan sa mga kapitbahay mo yung mga lason, inggitera, eh, na happy family. Kasi masaya yung pamilya mo, ing-, naiinggit sila sa'yo. No? What is the Moonology represent what? You and your loved ones are safe. No? Yung mga mahal mo sa buhay naman daw ay safe. Hold your vision. Ibig sabihin dito, na lahat ng mga bagay na nakikita mo, panghawakan mo yan. No, there's a meditate and contemplate. Mas tumatalas lang yung intuition. Mas tumatalas lang kakayanan mo, no, para makita yung mga mangyayari in, in a near future. No, kaya kailangan mong pagyabungin yan. No, kailangan mo i-polish yung kakayanan na yan. What is the Jesus loving quote said? Your, uh, your faith has saved you, go in peace. So, see, yung pananampalataya mo ang magliligtas sa'yo tungo dyan sa kapayapaan. No? Hindi, ito yung sinasabi na surrender mo kay God lahat ng mga bagay negative na nangyari sa buhay mo. Yung mga taong hinuhusgahan ka, yung mga taong kumbaga sin-, sumisira sa'yo, yung mga naninira sa'yo, ipasa Diyos mo. No? Hayaan mo ang Diyos ang maglitis sa kanila. For the angel's number, represent with the eight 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 with the karma. I told you. See? There's an eight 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 represent with the karma and good money. A lot of money is coming your way. Fortune referred to more than just monetary and material success. If you don't appreciate the people in your life now, you won't have them tomorrow. This message encourages you to take personal responsibility and use it to realize your greatest potential. So see, kumbaga, iikot talagang kapalaran para sa'yo. Kumbaga, gam-, gamitin mo itong bagay na kung ano man yung mga bagay na meron ka, pahalagahan mo, mahalin mo. No, the more na kayang-kaya mo itong pagyabungin at kayang-kaya mo itong mahalin at tanggapin, the more siyang gumaganda at the more siyang, kumbaga, nagiging masigla at na magiging maganda ang pamumuhay mo. Kaya huwag ka mag-alala ha. Kung ano man yung mga bagay na ginawa nila, what goes, uh, what goes around comes around. No? They hit the karma. Huwag ka mag-alala. What is the messages of life? Represent of life. Represent what?
I reap what I sow. Kung anong ginawa mo, siyang aanihin mo. Today, I remember that all I think, all I do will come back to me in some way. I understand that I reap the fruits of what I sow and fill my life with the thoughts and deeds of abundance. I let light and love I sow did seeds, knowing I will harvest the greatest of the riches. So see, alam mo sa sarili mo kung ano man yung mga bagay na itinanim mo, siyang aanihin mo. Yung mga bagay na ginawa mo, mabuti man yan o masama, yan magiging balik sa'yo. No, kaya tandaan mo, lagi mo pakakatandaan yung bawat kilos galaw mo, yun yung titignan mo. No? Kung ano ba talaga yung intention mo, kung ano ba talaga yung priorities mo, yun ang tutukan mo. No? Hindi mo kailangan, hindi mo kailangan na patunayan yung sarili mo sa ibang tao. Patunayan mo yung sarili mo sa sarili mo. Na mayroon ka pang ibubuga, mayroon ka pang ikababago sa buhay mo, no? Mayroon ka pang bagay na mag, uh, magsisilbing pag-unlad mo. Yun ang tutukan mo. So guys, this is um uh, weekly gabay for the month of March twenty-two hanggang March twenty-eight for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye. And babush.